Si Maharlika.
Maharlika.
Opo.
I met Maharlika in 1997. I met Maharlika in 1997. 1997.
Imbita sa akin si Senator Imee, yung kanyang secretary, na kung pwede ako ay pumunta sa kasal ni Cara and Michael. That was 2017, November 25. Minessage ako, okay? Hindi ako lumapit sa'yo, gaga. Hindi ako lumapit sa'yo, bangag. Okay? Magsuklay ka, maligo ka. Di ba? Anong nakain, anong natira nito? Sobrang sinungaling na, bangag na bangag talaga. Napakasinungaling mo, jutang Jenemis kang kidnapper ka, okay, na tumawag ako sa'yo noong 1997.